Palit na mo, mga suki!
Human sa sunod-sunod nga pag-ulan nga nasinati sa mga katawhan sa syudad sa Panabo nga mihantong sa pagbaha. Atong sayron karon na kung aduna ba'y pagtaas sa presyo sa mga palitunon sa Panabo Public Market.
Walay pagbag-o sa among isda sa katong pagbaha. Mao ra gihapon ang presyo niya.
Ang lokal nga panggamhanan sa syudad sa Panabo pinaagi ni City Mayor Jose E. Relampagos nagasusi sa mga posibleng epekto sa pagbaha, ilabi na sa mga presyo sa karne, isda ug gulay, apil na ang bugas.
Sa pagkakaroon, wala mi namatikdan nga misaka ang presyo sa ato mga nanagunang palitonon, no, sulod sa ato ang palengke. Diya sa ato ang premium med market nga na ila nato na nga gitawag ng PLDT o kato sa ato ang central market. So far mao ra gyapon ang presyo before the katong baha o after.
Ang presyo sa itlog walay pagsaka maghuman sa baha.
Dakong tabang sa katawhan ang wala pagsaka sa presyo. Abante ta, Panaboans! Kauban sa kamera, Richard Ligtas o Christian Costañemo. Kini si Dolly Amag alang sa Frontline News sa Panabo. Importante, inform.